Lahat? Ay, gabi po pala. Ako po yung magsasalita in behalf of my siblings kasi wala sila dito. Ipapakilala ko lang sa inyo kung ano at kung sino yung mami namin. Para sa akin, our mom is the strongest person I know. She is the strongest woman I know and we had. Si Mami kasi, bata pa lang kami, na-feel ko na na ibibigay na niya yung pagmamahal na kailangan namin at walang makakapantay doon. Walang makakapantay sa pagmamahal at pag-aalaga na binigay ni Mami sa amin. Babalikan ko lang yung mga panahon na buhay pa si Mami. Yung mga memories na meron kami. Bata pa lang kami, sa tuwing nagkakasakit kami, imbis na kami yung masaktan, imbis na kami yung mahihirapan, siya yung mahihirapan, siya yung natataranta. Yung tipong di na niya alam yung gagawin niya, yung parang sasabihin niya na lang na, "Lord, ako na lang, wag lang yung anak namin." Ako, bata kami, di ko na-feel, di ko naranasan yung magutom kasi kapag nandyan siya, yung tipong kakainin na niya, isusubo na lang niya, ibibigay niya pa sa amin. At ganun siya kabuting ina sa amin. Isa siyang napakabuting ina, napakabuting asawa, at napakabuting kaibigan sa lahat. Dun sa amin, kilala talaga si Mami kahit saan siya magpunta kasi napaka-friendly niyang tao. Mahilig siyang magpatawa. At yung isang attitude na gustong-gusto ko sa kanya, yung kahit binabackstab na siya, sinisiraan na siya, inaaway na siya, kaya ka niya pa rin lapitan, kaya ka niyang kausapin, at kaya ka niyang pakisamahan kahit alam niyang sinisiraan ka niya at ganun siya ka mapagpatawad na tao at kaya napakaswerte namin na meron kaming ina na ganon. At napakaswerte namin na siya yung naging ina namin dahil kung siguro sa iba kami, baka di namin makilala si Jesus na yung Savior natin na yung pinakamahalaga na pinakamahalagang tao na dapat makilala natin sa buong buhay natin. At nung pumunta ako dito, syempre, 19 years old na ako, na-realize ko kung gaano talaga kabuti yung ina namin. Although di siya perfect na ina, kasi wala namang perfect na tao. Pero yung pagmamahal na binigay niya sa amin na simula nung pumunta ako dito, pasok ko 12 a.m., mag-out ako ng 8 a.m. Pag uwi ko, may pagkain na dyan, may kape na dyan. Kahit pag uwi ko, gusto ko matulog, di niya ako patutulugin kasi gusto niya kumain ka muna kasi pagod ka. Yung mga labahan ko, instead na ako yung maglalaba, siya yung maglalaba kasi alam niya pagod na pagod kami. At alam kong pagod na pagod din siya. Pero ginagawa niya pa rin lahat kasi nga mahal niya kami at anak niya kami. Yung tipong may sakit na siya, kahit nilalagnat yan, uunahan niya pa rin kami, magluluto pa rin yan dyan.
Yung kapag may sakit kami, kahit pagod na pagod na siya, masakit na yung katawan niya, babangon pa rin yan para alagaan kami. At isa yon sa mga na-realize ko na ngayon nawala na siya, ang hirap pala mawala ng isang ina. Kaya masasabi ko lang sa'yo, habang buhay pa yung ina natin, habang buhay pa yung mga ina nyo, alagaan nyo na, ipakita nyo na yung pagmamahal nyo sa kanya. Kasi pag nawala yan, doon mo na marirealize lahat ng kamalian nyo, lahat ng pinanggagawa nyo. Lalo na kapag inaaway nyo yan, inaaway nyo, sinusuplidahan nyo, di nyo pa marirealize yan kasi buhay pa yung mga ina nyo. Pero sa time na pag nawala na yan, lahat ng ginawa nyo, lahat ng ginawa nila, hanggang alaala na lang kasi di na yan mababalik. Kaya yung panahon na nandun kami sa hospital, yung nakikita ko yung paghihirap niya, ang hirap pala makita na nahihirapan yung mga ina natin. Lalo na napakabuti nila sa atin. Wala silang ginawang masama kundi buhayin tayo simula pagkabata hanggang sa lumaki tayo. Kaya nung nandun na siya sa hospital, nung nilagyan na siya ng ano sa ilong, yung para lumabas yung mga plema. Umalis yung nurse, sabi niya, hawakan niyo lang, huwag niyo hayaang tanggalin ni mami yung nasa ilong. Kaya nung tumatagal na, kinakabahan ako kasi nakita namin daddy, hindi na siya humihinga. Hindi na siya, kaya chinek ko yung heartbeat niya, ayaw na talagang mag-beat, tsaka yung pulse niya nag-stop na. So kinabahan na kami, tinawag na namin yung mga nurse. So habang nire-revive niya, doon ko nakita, ang sakit-sakit pala pag nakita mo yung ina mo, na gano'n na yung kalagayan niya, na nasasaktan at nahihirapan na. Doon ko na-realize, paano na to? Paano pag nawala na si mami, di namin kakayanin to. Kasi pag nawala ka na ng ina, di mo na alam kung ano yung gagawin mo. Kasi nung buhay pa si mami, uuwi ka ng bahay, wala kang poproblemahan kasi alam kong andyan si mami eh. Hindi kayo magugutom, wala akong poproblemahan kasi andyan si mami kasi alam kong kaya niyang gawin lahat. Pero nung nawala na, nung nasa hospital na ko, ang hirap pala mawala ng ina. Kasi yung tipong parang nung nawala yung ina mo, parang mawawala din yung buong buhay mo. Kasi siya yung ano eh, siya yung ilaw sa ng tahanan eh. Kaya kapag nawala yung ilaw, sobrang dilim-dilim na pala ng mundo mo. Kaya ngayon, habang buhay pa yung mga magulang nyo, ipakita nyo na yung pagmamahal nyo. Kasi pag nawala yan, ang hirap talaga eh. Ang sakit-sakit talaga eh. Kaya hanggang ngayon, di pa rin namin matanggap-tanggap kasi biglaan din yung pagkawala niya eh. Biglaan yung sakit niya kasi nga, kahit may problema siya, kahit may sakit siya, di niya pinapakita sa amin. Palaging nakangiti yan. Kaya hindi namin alam na meron siyang iniinda. Kaya yung mga ina nyo, Kapag may sakit yan, alagaan nyo, huwag nyo pabayaan. Huwag nyo isipin na, kaya niya ni mama, kaya niya yan. Huwag, dapat ipakita nyo din yung pag-aalaga. Iparanas nyo din yung pag-aalaga sa kanila. Kasi ngayon, nagsisisi na ako eh, kasi di ko pa siya nadadala sa mall, sasabihin ko, may pili ka ng mga gusto mo. Di ko pa nasusuklian lahat ng ginawa niya sa akin, lahat ng kabutihan niya sa akin. At ngayon, yun, di ko na masusuklian hanggang ano na lang, hanggang pagsisisi na lang lahat. Di pa nga ako na, di nga, lalo na't hindi ako expressive sa kanya, hindi ako vocal sa kanya, di ko nasasabi sa kanya na I love you, mommy, thank you, mommy. Kaya sa inyo, subukan niyo yan. Kahit kapag may ginawa yung mga magulang niyo sa inyo, sabihan niyo ng salamat, sabihan niyo ng I love you kasi oo, sasabihan mo yan, kunyari hindi nila, kunyari baliwala lang sa kanila, pero napakalaking impact na yan sa kanila. Kaya huwag kayong mahiya na ipakita yung pagmamahal niyo sa kanila. Huwag niyo hintayin na mawala sila. Doon niyo pa ipapakita kasi di na yan nila marinig, di na nila yan makikita. Ah,
Yun po. Yun. Yun ang nararamdaman ng isang anak.